Hi, good morning, beautiful people. Ayun, so nagpapalakas tayo dahil ang ating kalaban ay bagag noon, bangag ngayon. <laughs> Okay. <clears throat> Dahil meron tayong tamulmol, so kailangan na. Tsaka hindi lang maganda yung angle ng camera natin. So, solong-solo ko ang gym ngayon. Okay? Alright. So, kagabi, hindi tayo. Oy, gusto ko pala munang batiin ang birthday. Happy, happy birthday kay Daniel Long. Hi, Daniel Long. Naku, yung batang yan eh. Magaling. Matalino, mapusok sa pakikipaglaban. Happy, happy birthday, Daniel or Daniel. And syempre, kagabi na birthday din ako. Na birthday ba? So, kagabi, hindi tayo nakapag-vlog kasi naka three glasses of margaritas with Rolando. Ayan. Hi, Gagang! How are you, palangga? Ready ka na ba sa bakbakan? <laughs> Kagabi, hindi tayo na ready kasi nga, ang sarap ng tulog ko dahil, yun nga, I'll tell you story. Yung birthday nga nung yung aking kaibigan. Okay. Hi, Maverick, you're there. Birthday ng friend ko, si Rolando. So, nag-gimmick kami. Uy, Stephanie Gada, thank you sa iyong 500 stars. Oh, thank you nga pala ha sa lahat ng mga gagang ng mga nagbigay. Huwag kayong mag-alala dahil tuloy-tuloy yung ating bigayan portion. I mean, yung tulong natin sa ating mga peaceful rallyist. Serrano Ochi, thank you from New York. Wala namang tao, no? Kaya okay lang. <laughs> Okay, pag may tao, hindi ako pwede makapagsalita ng malakas. So, so far, dalawa lang kami dito. Diba? Ako'y, mamaya na yung boljakan. So, dapat nagboboljakan tayo kagabi. Kaso lang, you know, you have to take care of your friends. So, nag-chika-chika boom boom. Napag-usapan namin ang mga alaala ng nakaraan. At syempre yung fight laban sa mga bangag. Sa mga bangag noon, mga bangag ngayon. Okay.
Si Julius Jao, how are you, my darling? Si Mark Joseph, si Farah Lee, si Dazki, Desi. Uy, thank you nga pala sa lahat. Ay, gusto ko rin pasalamatan yung mga volunteers natin kagabi na naghatid si Chris, si Ella at ang kanyang mga super friends na naghatid nung <clears throat> longganisa meal. But anyway, sorry po sa ating mga kapatid na Muslim brothers, ano, kasi pork yon. So next time, chicken or bread na lang kasi sobrang <laughs> sobrang napuyat yung ating mga volunteers sa pagsaing at pagluto ng mga longganisa. Kasi, di ba alam niyo yon, yung mga longganisa, binili namin yon sa mother ni Yulo, si Yulo mother, to support her business. Sabi ko nga, you hit two birds or three birds in one stone. So, sinuportahan natin yung business. Tapos, naipamigay pa natin ng bonggang-bongga. Pero napagod yung ating mga volunteers kasi nga, first time nila ginawa yun eh. Yung pagsaing ng ilang kilo ba sinaing nila. So it's like, how many boxes yun? More or less 250 boxes and waters and everything. So thank you. I am planning with all your help if we can do it every day or every other day. So tomorrow, yung isang volunteer ko, si Melvin, Sunday, ano, siguro toka-toka siya naman. So kahapon, minessage ko si Joey para mamigay sa Davao naman. If we, sa lahat ng pwede natin mabigyan ng tulong. Sa Davao, kaso lang pauwi na si Joey, pero sabi niya, sobrang dami daw na tumutulong sa KOJC sa Davao. So ako kasi yung mission ko, yung mga random people, mga palangga ko, especially mga followers natin na nanonood, na pumupunta sa Liwasang Bonifacio, yun yung gusto natin i-reach, na mabigyan sila ng food and water man lang at least kasi hindi biro yung pakikipaglaban. But we will do our best with all my palangga para makapagbigay ng support sa inyo. Right? Sabi ni Marna Liza, si Parsons, si Commander Aguila. Ba't ba ang bagal nito?
Yun. So, mamaya na yung boljaka natin. Wala tayo sa YouTube. Kasi, nandito ako sa Facebook. <laughs> O, di ba? Wala tayong gadgets na madami. Isa lang. At nag-gym-gym ang drama natin today. Kaya, si June June, paano makatulong? Email me sa maharlikanetwork@protonmail.com. Maharlikanetwork@protonmail.com, mga palangga. Kasi we have different volunteers. So, tingnan natin. Depende kung saan yung location. <clears throat> Kung saan yung location mo. Kasi tuloy-tuloy yung ano natin, peaceful rally. Wala na pong sukuan to. Hanggang sa manalo ang boses ng bayan. Kasi nakikita nyo naman, di ba? Kung paano tayo ginigipit, lalo na yung ating mga kapwa Pilipino sa Davao. So, kailangan talaga na, ito yung totoong mag-unite tayo. Mag-unity tayo. Kung noon, <clears throat> actually, ginawa ko rin naman to eh. Hi, Junjun from Canada. Ginawa na rin naman namin to eh. Joven Villanueva ng aking mga palangga. During the campaign. Campaign ng Pangulong Duterte ng 2016. Campaign ni Bangag. Di ba? Nabudol tayong lahat. We spend our own money, effort. And now, dahil nabudol tayo, we have to spend our money and effort also para matapos yung kabangagan nila, yung panggigipit nila sa atin. Huwag kang umalis dyan, ha? Baka makita ka. Okay? <laughs> Bigla ka nawala. <laughs> Baka makita yung alindog mo, hitad. Ayan. So, na natin, para parang chika-chika boom boom. From Dubai, si Aifa. Uy, sa mga palangga ko, minsan kasi may nababasa ako mga messages <clears throat> na medyo nagtatampo pag hindi ko nasasagot. Naku, ang dami niyo po palangga. I wish, no? I wish lahat masagot ko kayo ng bonggang-bongga. But don't worry. Kung hindi ko man kayo masagot lahat, which is, ang importante, our intention is to help. Diba? I appreciate all your love and support. Lahat ng laban ninyo. Kasi yung laban na ito ay para naman sa ating lahat. Para sa makabagong, para sa pagbangon talaga ng ating bayan o malawakasan natin yung mga bangag. So, lahat tayo, tulong-tulong, di ba? Napagod na lola. Tulong-tulong kung paano natin maiparating ang lahat ng boses. Right? From Louisiana, sabi ni Jing. Alright, Bamberg.
Si Ganggang may 50 stars. But yeah, sabi ko nga kung noon double time tayo, hindi tayo natutulog. Dahil akala natin, alam mo, mukha nga tayong syunga nun eh. Yung friend ko tumawag sa akin, "Maharlika, remember, may paiyak-iyak pa tayo, mukha tayong tanga." Na sinasabi, ibabangon ni Bangag. Sabi, "Naku Maharlika, ito na talaga yun. Babangon na yung Pilipinas, da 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 da." <clears throat> Eh, binudol tayo ng mga yawa. Then we spend again. Spend our effort, money, energy, prayers, para matapos yung mga bangag. Kasi nga, pang demonyo na pala ang ginagawa nila eh. Nakikita nyo ngayon, di ba? Sa Davao, panggigipit, ang nuknukan ng kasinungalingan. Ngayon, naglalabas sila ng ano, no? Hi din, ng UK. Teka. Mag-message siya. Ay, Maharlika Network. Isulat ko yung ano dyan, yung email ko. Mag-email kayo sa akin. Doon sa gustong mag-help. Mag-help. Nakita niyo yung pambubudol? Naglalabas sila ng mga preso. Una, maglabas ng preso, mag-testify ng kasinungalingan, yung mga hindi lang basta-basta preso, mga convicted at manggugurgur. And now, ano daw? Sabi ni Julius Jao, <laughs> nabudol tayo, pumunta pa ako sa LA Consul para makaboto lang. I know. Grabe. And now, may mga pulis, kunyari sila na pinapasuot ng mga t-shirt. Tapos yung isang testigo na hindi naman pulis, nakasuot ng pulis, outfit. So grabe po yung pambababoy ng demonyong Marcos na ito. Sabi ko nga sa inyo, hanggang huling patak ng dugo ko, hanggat buhay ang mga putang inang mga yan. Di ba? <laughs> Sabi ko, magpa-cute lang tayo. Di ba? Hanggat buhay ang mga putang inang niya, mga yan. Eh, although Sunday ngayon, Lord, sa patawad, pero, dapat talaga mas anuhin yung ano, hagupitin yung mga demonyo. Dahil ako, wala naman akong kinikitil na buhay, wala naman akong ninanakaw. <clears throat> Mga senior citizen na nga, eh, naka-police uniform, sabi ni ko, lahat ng anggulo ng paglabag sa batas ay ginagawa ng mga hayop na ito. May SWAT na dumating. Eh yun nga, yung mga SWAT, kaduda-duda din yung kanilang ang kanilang identity. Kasi pag hiningan sila ng ID, sabi ni Jing, yeah, mga putang ina talaga. Pag hininga ang mga pulis is, it's their accountability, duty para i-present yung kanilang identity. So ayaw nilang maglabas. Yan pa lang paglalabag na sa batas eh. Di ba? Mga kahayupan na yung mga yan. Kaya sabi ko nga palangga, We have to work together. Diba? We have to unite, totoong unite. Kasi lalo na kayo, no? Lalo na mga OFW na lumayo sa inyong mga pamilya. Huwag na tumaas yung BP mo. Relax lang. <laughs> No, my BP is okay. Diba sabi ko sa inyo? My blood work is fine. Almost perfect. Almost perfect. Maliban lang dun sa gallstone problem, but I'm okay. O diba, dinisclose ko na. <laughs> Diba? But that's okay. Sinasabi ko naman yun eh. I mean, tapos na yun. So lahat ng blood work, blood pressure, 120/80, everything is in the normal range. So that's good. Hindi na ako makapaniwala eh. <laughs> Na lahat, like everyday nagagalit. Diba? Everyday talagang nagmumura, but everything is in normal range. So God is good. Kaya nga magpapakasexy tayo ngayon kasi ayoko matalbugan ako ng mga friends ko, no? Na mga nagpapasexy na. Shout out naman kay Rainy, kay Let, <laughs> kay Noily. Ayan, nagpapakontest kami. Di ba? Kasi sila nagpapapayat. Tapos ako, di ba, yung pamulmol, oh. Nakakaloka, but it's okay. I mean, it's not okay. Pero you have to exercise. Kawawa yung mga taga-KOJC, hindi makatao. Well, sabi ko nga, they're Filipinos, palangga. Oh, gusto kong pasalamatan, may nagbigay ng help. I'm sorry palangga, I forgot your name. Kasi sa dami ng mga messages na binabasa ko, sa Europe siya. Sabi niya sa akin, Miss Maharlika, INC po ako. Ako, maraming salamat palangga. Sabi pa nga niya sa akin, ay, hindi ko na pala papangalanan. Pero hindi ko maalala palangga yung first name mo, but you know who you are. Nag-message ka din kay Joey eh. Di ba? Joey, thank you. Nag-message ka din, so you know who you are. Sabi niya sa akin, Miss Maharlika, INC ako. Hindi makatao yung ginagawa sa KOJC. Sabi niya, sana magsalita na yung aming pamunuan. Sana nga po, magsalita na yung mga pamunuan. Kasi hindi ito about religion at all. This is about being Filipino. Di ba? This is not about kahit anong religion. Tapos may nag-message sa akin si Ems, Ems, na pumunta doon, bata pa. Sabi niya, ma'am, Muslim po ako. Sabi niya, thank you po sa pagpadala ng mga Maharlikans ng food kagabi. Pero hindi po ako <laughs> nakakain kasi nga Muslim siya. Kaya nga I learned my lesson. Tubig lang. Pero kasi palangga, hindi naman talaga intended yung longganisa doon. Kaso lang, Nakaano tayo ng opportunity para maipamigay yon. But I learned my lesson na siguro yung mga safe food na lang at saka yung mga packaged food para hindi na rin matrabaho sa ating mga volunteers. Di ba? Nung una, di ba, yung pinamimigay natin, mga ensimada, pero mga social, mga special, di ba? So, yeah, yung mga sa mga nagdo-donate, ano yun? <clears throat> Napakagandang, anong tawag dito? Parang lesson na hindi lahat ng mga nandoon sa rally ay Christian or KOJC. So all walks of life, di ba? Lahat ng klaseng reliyon. So let's consider our Muslim brothers na wag na yung pork. Actually, unhealthy yun eh. <laughs> Unhealthy talaga. So kung pwedeng mga fruits, what is your idea kasi? Si Melvin, nung una sabi ko, magpadala tayo ng saging. Kasi mabigat sa, ay, well, suggestion ni Cathy yun. Cathy Binag, fruits, sabi niya, sis, para mabigat sa, maganda sa katawan. Sabi niya. Ang sabi na <laughs> ni Melvin, Miss Maharlika, baka, paglaruan tayo, nasasabihin, mga unggoy yung mga nasa rally. I don't think so. Kasi kahit naman hindi unggoy kumakain ng saging, di ba? Saging is good. Yeah, boiled egg, nagpamigay kami kagabi. Palangga kasi matagal ka magutom. Yeah. At saka healthy yun. Saba na saging at itlog. Oh, mas madali yun, ano? Mas madali kasi ano mo lang yun, isasaing mo lang yung saba ng saging. <clears throat> Yeah, boiled egg. Huwag natin mawawalain yung boiled egg kasi protein yon. Ang importante talaga, tubig. So, tubig, boiled egg. So, huwag kayong matakot. You speak up. We are here. We're behind you. OFW, we will spend. We will spend and spend and spend para bigyan kayo ng tubig, ng pagkain to support you there sa gitna ng kalsada. Katulad ng ginagawa namin, <clears throat> kamote. <laughs> Pero makalakas naman bang utot, sabi ni Benilda. Oh, baka magkaamuyan kayo doon. Pero totoo ba? Pero kumakain din naman ako ng kamote, hindi naman ako nautot-utot kasi favorite ko yung kamote. Nilagang mais. Mag-suggest kayo, yung mga mabibilis lang i-prepare. I don't think na ulitin pa namin yung kagabi nagsaing kasi malalaking kaldero, nanghiram pa dun sa restaurant, di ba? So, ano pa? Anong gusto niyo pamigay natin? Ayun, meron na dumating na ano, mga nag-gym, mga mag-gym. Ayan. Sa lahat po na nagtatanong kung paano sila makatulong, message me.
Maharlika Network at protonmail.com. Kasi depende sa location ninyo kung saan ninyo pwede ipaabot yung inyong help. Kasi, you know, iba-ibang volunteers natin sa Pilipinas. So, depende sa location ninyo. Kapag sa US, easy lang. I can handle that. Pero pag nasa Europe kayo or nasa ibang bansa, i-message nyo ako doon sa email na yon. Hinaan ko lang yung boses ko kasi hindi na lang ako nag-iisa dito, may ibang tao. Ha, Maharlika Network. Pastel chicken, gumawa si Sarah Balabagan. Nung binigyan ako, ang sarap-sarap. No, yung gagawin natin yung easy. O, ayan, pakisulat. Ayan po yung email ko. Ayan, thank you. Deski, ha, thank you. Tsaka bread. Kasi may pinakontak na akong bakery. Mga bakery, sabi ko yung mga small bakery so we can help their business also. Mga bakery, hindi kailangan malalaking bakery. Dapat yung mga bakery lang sa kanto pero safe. Ligtas yung tinapay kasi pag mga luto-luto, baka makontaminate. You know, yung pag-process ng mga, yung pagluto and everything, pastries will do. Tinapay, yeah. Ayan, no? Yan, Deski, thank you so much. So, yan ang gagawin natin. Pinawisan na ako. At least nakapag ano ako. Ay, I love it. O, di ba? Nakapag-exercise ako today. Naka 30 minutes na pala ako naglalakad na ganito. <sighs> Wow. Mamaya swimming kung pwede. Huwag yung lumpia at saka pansit. That's a lot of work palangga. Although masarap yan. Lot of work yan. Yung easy na lang. Tinapay, saging, itlog. Yan ang pinakamabilis. Ensaymada. Unless kung galing talaga sa restaurant na prepared, you know, everything sanitary, sanitation-wise, kumpleto kasi ayoko makontaminate kayo, ayoko sisihin niyo ako. So I want it safe handling yung food. Number one, yung safety ng ating mga palangga. So kung tinapay sa bakery na, yeah, heavy. So we'll do that. So tomorrow, mamimigay ulit tayo. So if we can afford every day, bakit hindi? Every other day, so far, we will do that. Oh, siopaw, okay din. Magkano siopaw ngayon? Magkano siopaw sa Pilipinas? Oo, maganda yon siopaw. Chicken or ano. Magkano siopaw? Can you comment? Kasi meron akong alam na siopawan dyan sa Manila dati. Masarap. Magkano na siopaw ngayon, palangga? That's good idea. Chocolate candies para maging hyper, no? Sabi ni Maricor. <laughs> Oo. Yeah. Ano na kayo dyan ng mga suggestion nyo.
Dadami pa yung palangga, malapit na naman ang sahod. Yeah. Basta mag-email lang kayo. Tulungan natin yung ating mga palangga. I know it's hard for them na mag-travel, pamasahe, and everything. Diba? If marami akong pera, bibigyan ko lahat ng pamasahe yan eh. It's not because you're paying them, pero you're just helping them. Hindi naman tayo nagbabayad ng tao katulad ng mga bangag. Diba? So, sige. Kape, water, bread. Ang kape siguro maganda, pero kailangan maghanap tayo ng parang ano tawag dyan, yung magki-cater. Like isang coffee. Kasi may mga machine sila or malalaking pot. Egg and rice. Instant noodles. Pwede, naka-cup. Kasi <laughs> luluto pa yun yung naka-cup. Mag-hot water na lang sila, pwede rin yun. Pero ang tanong, saan tayo kukuha ng hot water? So we have to think. Think! So, ang dami ang suggestion niya. But anyway, o sige na kasi dumarating na yung mga sangkatauhan, sabihin, nakakaistorbo ko. Alright guys, I'll talk to you later. Bye. O, 30 pesos lang yung siopaw. O sige, sige, I'll take note on that.